Kamalikot. Hindi mag-i-spread yung shampoo. Bait yan. Bait yan. Hmm, bait. Yung mga kuko naman. Mga kuko. Yung in-between ng kuko, dali. Yung in-between ng kuko mo. Yan, dapat yan sinasabon. Para hindi pamahayan ng kung ano-ano. Hmm? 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 Hmm. Ang kanyang shampoo ay paubos na. Kasi ginamit kahapon eh, itim. Hmm. Punas na. Kalnaw na ikaw. Doon ka muna sa kulungan ha, para matuyo yan. Hmm. Kasi kung saan-saan ka na naman gugulong. Hmm. Hmm, pogi. Ay, ganda-ganda na. Bango-bango pa. Hmm. Namula na naman yung mata mo. Sorry, nasyampuhan ni mama yan. Nasyampuhan ni mama ang mata. Tuyo ka muna dyan. Pag tuyo ka na, lalabas ka dyan. Hmm. <laughs> Ang linis ng bango-bango ng ganda-ganda pa. Hmm. Abang-bang. <laughs> Abang-bang. Ayan na naman si Clover. Miya ka na naman, liligo ka lang. Ligo. Babalnawan natin agad ang Clover kasi ginawin yan. Hmm. Pumasok ka doon. O, ayan. O, di ba pareho lang din kayo ng ulam? O, atay at broccoli at holistic. Hmm. Excited! <laughs> Excited! Diba? Yummy-yummy ng pagkain ninyo eh. Pasaway pa kayo. Chus-chusi pa kayo.
Hindi ba ang lalaki? Ay, yummy. Huwag mong galawin yan. Marumi yan. O yan, may malunggay pa yan. Hmm? Mm. May malunggay. Diba? Yummy, yummy yan. Unahin natin si Pungging. Pungging. Sunod si Berber. Mahina siya sa gulay. Kaya konti lang. Mm. Si Dambuhala. Itim. Kain na. Mm. Itim. Ubusin yan ha. Huwag magtitira. Mm. Sarap, Tim-Tim. May malunggay yan. Bagay yan sa haba na machusi. Ingay ng manok. Naririnig ng manok. Bigyan mo daw yung manok. Haba. Hmm? Gusto din ng manok ng pagkain ninyo. Hmm. Ubos na yung kay Punggingging. Bilisan mo, itim. Matatalo ka na ni Pungging, oh. Yan, mabagal talaga yan si Clover. Clover, ang bagal mo talagang kumain. Bilisan mo. Uunahan ka na ni Pungging, oh. Oh, tapos na si Pungging. Mm. Oh, matatapos na rin si Bangbang. Yay! Winner na naman yung itim na yan, oh. Winner na naman. Hmm, may natirang isang malunggay, oh. Oh, may natirang isang malunggay. <laughs> Tim Tim, may natirang malunggay sa pagkain mo. Kainin mo yon. Mm. Ang galing ni Punggingging, naubos agad. Mm, meron pa si Clover. So, ayan, ubusin mo yan, Clover, ha? Maghuhugas na ako ng plato. Ubusin mo yan. Bangbang. Ayan. Mamaya ko na yan huhugasan.
Sabay wit-wit. <laughs> Sabay wit-wit yan. Mm. Huwag ka nang pumunta dyan, marumi na. Ang galing, ubos.
Ay, two lang. Isa lang tong Shiba.
So, ayan guys, pa-deliver na lang tayo ng grocery para di na tayo mapagod. Ayan, mas marami pang sabon kaysa sa pagkain. Pagka may aso, ganun talaga. Ayan o, may free. Kaya maganda talagang bilhin yung mga may free. May free sabon oh. Galing. Yan. Yung apat na kilong sabon ay isang kinsenas lang yan. Panglaba dito sa mga basahan. O ayan, may wet-wet na naman. Siguro si Itim-tim na naman nagwit-wit dyan. Ayan. May nakitang buy one take one o pang pusa. Sana magustuhan to ni
Isa lang yung Shiba.
Siopaw. Isa na lang ang Shiba. Sayang naman. Itong gusto niya eh.
Binawas kaya nila yun?
Yan. Ang binawas.
Isa lang yung Shiba.
Ko to, ginataang tulingan. Pero ang lalaki naman.
Malaki ba?
Mm-mm. Pero okay lang kasi paborito ko nga to eh. Ayan. Mas mahal pa yung dog food kaysa sa pagkain natin. Pero okay lang basta hindi nagkakasakit. Paborito kong kape. Umalis ka dyan. Umihi ka na nga dyan eh. Nangingialam ka na naman ha. Kinulong ko nga yung tatlong dagol eh. Alis dyan. Daganan kita nitong mga sabon. Ka sa loob. Basa dito eh. Lagi ka lang nandyan sa sahig na basa. Kaya ka nangangati eh. Si Choco oh. Si Choco! Bukas ka na magpag-groom ha. Pagod si mama magpaligo sa kapatid mo. Ano na naman yan? Mm. Wala ka nang ginawa kundi kumahol.
Sinong nandyan? Wala naman tao dyan. Kahol ka ng kahol. Sinong nandun, Timtim? Hmm? Sinong andon? Ha? Wala naman tao doon. Ha? Ba't kumakahol si Choco? Hmm, apapraning na naman yan. Bango-bango yan. Aligo-ligo yan. Bango-bango pa. Pogi-pogi pa, oh. Pogi-pogi pa yan. Ginupitan ni mama yan kahit hindi pantay-pantay. Pogi-poging itim-tim, oh. Ah, pogi-pogi talaga yan, oh. Ang tanda ng mata. Mm, may muta-ta pa. Mm, ba't ka nagkamuta? Nabasa ba ni mama yan? Hmm? Nasyampuhan ba ni mama yan? Ah, nasyampuhan ni mama kaya naghapdi-hapdi. Wawa naman yan. Ba't di mo sinabi? Punasan natin ng towel. Hmm? Yan yung towel mo. Hmm? Bagong gupit yan. Ganda, oh. Ganda ng balahibo ng itim-tim. Shiny, oh. Shiny ng balahibo ni Timtim. Binrush ni mama yan. Ang kapal ng balahibo niya, guys. Oh, kaya akala mo sobrang laki niya. Pero malaki na talaga siya. Pero ang kapal kasi, oh. Ang kapal ng balahibo mo, oh. Halos kalahati ng katawan mo, balahibo. Ano ka ba? Lahi ka bang ano? Tikbalang? <laughs> Lahi ba ng tikbalang yung itim-tim na yan? Hmm? Lahi ba ng tikbalang yan? Hmm? Tikbalang pala yan? Ha? Lahi pala yan ng tikbalang? Ang pogi-pogi naman yan. Kahit lahing tikbalang yan. Love ni mama yan. Mm, mm. Mm, tikbalang pala yung timtim na yan, oh. Ang daming natatakot dyan, pero poging-pogi yan, bait-bait pa, oh. Hmm? Hmm, kapal-kapal ng balahibo yan. Hmm. Doon na, doon na. Doon ka na, huwag kang lalabas at basa sa labas. Hmm. Ang bait pa niyan, lalo na sa mga kapatid niya. Kahit binubuli yan, di niya pinapatulan. Di ba, Timtim? Sobrang bait mo. Mm, ayan yung mga kapatid mong mga bully. Nakikichismis na naman sa labas. Kahit hindi sila kasali, nagagalit. Ayan si Choco, oh. Napagod na. Choco! Pagod na? O, sige, pahinga. Tapos mamaya, kahol ulit. Yung lalamunan mo ha, gasgas na naman yan. Di na kita ipapadoktor. Bahala ka. Oh, ano yun? Baba na, baba na. Baba na. Hmm, ang bigat-bigat mo, hindi kita kayang buhatin na. Hindi ka na baby. Kita nyo? Ayaw niyong kumain? Bibigay ko talaga sa chicken yung mga pagkain nyo. Hmm. Lalabahan ko na yan. Diyan ka pa talaga iihi.
Mm, choosy yan. Pag walang palaman talaga si Haba. Grabe. Mm, ayan si Punggok din, oh. Pag walang palaman, di mo rin kinakain. Ganyan sila. Kaya busog ang manok. Mm. Tamo? Ay, nako. Ganyan sila ka-choosy. Pag walang palaman, di nila kakainin. Mm, buti pa yung manok. Kahit anong ibigay mo, kakainin. Di mo ba alam maraming nagugutom na aso sa labas? Mm, ayan oh, hindi rin niya kinain kasi wala. Akin na nga. Kunin ko yan, bigay ko sa manok talaga. Oh, ay, nabibigay na lang natin sa manok. Ayaw nyo eh.